Mapagpalang umaga po mga ka-agri. Ayan mga ka-agri, ano? Yan po yung mga sinasapit naming mga magsasaka ngayon. Ayan. Sinalanta po tayo ng harabas po, no? Hindi naman po tayo nag-iisa. Marami rin po tayo mga ka-agri. Pero ganun po talaga. Dahil po yan sa panahon. Ayan. Meron tayong onting puhunan. Imbis na kikita po mga ka-agri, no? Ang nangyari po sa atin ay nahatakan pa po tayo ng puhunan mga ka-agri. Yung ating pong pinuhunan dito sa ating sibuyas ay hindi natin maibabalik mga ka-agri, no? Pero ganun pa man, lumalaban po tayo. At uulit po ulit tayo sa susunod na panahon. Basta meron pa po tayong puhunan mga ka-agri. Yan. Ito lang po yung isa po ako sa sinalanta ng harabas ngayon mga ka-agri, no? Pero kaloob po ng Panginoon yan mga ka-agri. Pagpasalamatan po natin kung ano po ang ibigay sa kanila, no? O ibigay sa atin ng Panginoon. Pero sabi po nila, hindi naman po palagi ganyan. Ayan. Minsan po, no, na sumusugal po tayo talaga sa pagtatanim po ng sibuyas. At kuminsan maganda rin po yung ating kinikita. At minsan po, no, sinasapit din po natin yung mga ganitong senaryo. Ayan. Kahit pa paano po mga ka-agri, may onti naman po tayong aanihin dito, no? Kahit po hindi pa po siya naglalaman, ay meron naman po tayo may survive kahit na pang ilang buriki po. Pambayad po sa labor na mag-aani po nito mga ka-agri, no? At kukuha lang po tayo siguro ng ilang tao na mag-aaraw na magbunot. <clears throat> At para po maisino po yung ating sibuyas mga ka-agri, no? Mabuti nga po sana kung may mga laman atong sibuyas natin. Eh wala pa po, no? Kinain na po ng harabas. Kaya mahirap din po yung nahuli. Mas maganda po yung nauna mga ka-agri, no? Dahil yung mga ganitong pagkakataon ay mahirap na pong apulahin. Gumagamit na po kami ng matitibay na lason po rito, no? At halos araw-araw gabi-gabi na po kami nag-spray, pero talaga pong pag dinapuan ka po ng peste ay hindi po natin maiiwasan mga ka-agri, no? Ayan. Kahit papaano po, meron po tayong pagbabawian na unting gasto sa isang sibuyas po natin. Pero po ito talagang tingnan niyo po ang itsura po. Sa dami po ng uod mga ka-agri, paano ba pong makakasurvive? Kaya nga po sana ay Maani na po, no? Kasi talaga pong hindi rin po biro, no, ang pagsisibuyas mga ka-agri. Yan. Latag na latag na po, no? Wala na po tayong mahanap kundi <clears throat> ganito naman po ang nangyari sa atin. Yan. Marami po tayong mga kapwa magsasaka na talaga pong ganito na po ang sitwasyon dito sa amin. Meron pa nga po na wala pa po talagang aanihin mga ka-agri. Kahit pa paano po may makukuha pa pong pickles dito na pagtsatsagaan po, ano, na anihin pa para kahit pa paano po may pumasok pa pong unting biyaya at unting sakripisyo na lang po ang gagawin natin, ano. Ayan. Malaki pong gasto sa sibuyas kaya medyo masakit po sa bulsa, no? Masakit po sa kalooban na ganito po ang nakikita natin mga ka-agri. Pero ganun pa man po, maging masaya po tayo sa anuman pong binibigay po sa atin, ano. Kung yan po ang pinagkaloob sa atin ng Panginoon, pagpasalamatan po natin mga ka-agri. Kahit nakakalungkot po, no, ganun po talaga ang buhay mga ka-agri. Hindi po natin hawak ang panahon, hindi po natin hawak kung aani po tayo, no? Parang namamana po tayo sa dilim. Kahit po malaki po ang gastos, pinupursue po natin na magsibuyas dahil meron pong kita rito sa sibuyas talaga. May jackpot, pero meron din pong saltod na tinatawag. Meron din pong kahit papano ay <clears throat> hihipuin po tayo, no, ng kalungkutan pagka ganito po yung ating nakikita sa ating pananim. Yun lamang po ang sinishare ko po sa inyo, no. Hindi naman po ibig sabihin pag nagtanim po kayo ay aani po kayo, no. Kikita kayo. May mga senaryo po na ganito ang nangyayari, no. Yun lang naman po ang aking sinishare po sa umagang ito. Yan, ang pag-atake po ng harabas sa ating pananim. At hindi na po natin maiiwasan to mga ka-agri, no. Yun lamang po mga ka-agri at marami pong salamat. And God bless po sa ating lahat mga ka-agri. Sana po sa isang taon hindi na po natin sapitin tong ganito. At sana po lahat ng magsasaka ay umani sa susunod na taon para makabawi po. Lalong lalo na po sa amin na ganito po ang nangyari sa panahon na to. Yun lamang po mga ka-agri. At maraming salamat po. And God bless you.